Guys, good morning. Ayan. So ngayon guys, atin nang haharvestin ang ating upo. Upo naman tayo ngayon. Hello, hello guys. Upo naman tayo ngayon guys. Haharvestin na natin ang ating upo guys. May dala akong kutsilyo. Hindi ko alam kung ilang kilo to bigat na. Oops. <laughs> Okay guys. Upo naman tayo ngayon. Ulam natin. Yung ganun siya kalaki.